So ngayon mga ibon, meron ditong nakawala na ibon.
Ayun ka.
Itong kapatid ko, iniikap. Sabi ko, huliin mo, makuha mo, sa'yo na. So itong ibon pala dito, sa kapatid ko to, binigay ko to. Kaso yung nest box maliit, ang daming nest box dito, bakit maliit nilagay? Ang talino rin ng nakawala na ibon na to. Kapag meron pong lumalapit na tao, kunyari nilalapitan mo siya, lumilipad na palayo. So nasanay siya dito kasi minsan pinapakain ko. At saka dito sa mga tapon-tapon ng ibon ng kapatid ko, kinakain yung tapon. At saka doon sa taas, meron yan pagkain, nilagyan ko yan para masanay dyan.
Ano?
Tsaka meron siyang makain. Habang hindi pa siya nahuli, hindi siya magugutom, meron siyang nakakain.
Yan, yan ang ginagawa.
Siguro yung maibibigay ko na lang na tips dito, panatilihin niyo po yung mga ibunan o yung mga cage, dapat meron pong lock. Kasi itong lovebird, matatalino po yan, kayang iangat nila yung pintuan na maliit para makatakas. Sinubukan ko pala na lapitan, kaso pansin ko may lock talaga. Lagi nakatotok sa atin yung tingin ng ibon. Yung ganitong ibon, once na makawala, so napakaliit po ng chance na mabubuhay sila kasi sanay po sila na tao na yun nag-alaga. Kumbaga captivation, sa tao na sila tumanda at lumaki. So kapag ganito na meron po kayong makita na nakawala na ibon, pwede po yan na huli nyo para po makasurvive at mabuhay pa sila.
Ano?